Ang lahat ng katotohanan ng sinaunang simbahan ay nawasak, gaya ng Prinepisiyas sa Daniel chapter 7. Tanging ang Diyos ang makakapagpanumbalik ng katotohanan at muling makakapagtayo ng Zion. Mga kapatid, malinong nyo bang naiintindihan dati kung ano ang Zion? Kahit na ito ay nakasulat sa Biblia, alam ni ba dati ang kalooban ng Diyos patungkol sa Zion? Alam nyo ba ito dati? Walang nakaalam. Hindi natin alam dati ang tungkol dito. Kung hindi pumarito ang Diyos sa lupa, wala tayong pagpipilian kundi hintayin ang sandali ng pagkawasa. Sa kabutihang palad, sa mga huling araw, ang Diyos mismo ang dumating at nagtulong sa atin ang kanyang mga landas sa Zion. Ganap na ipinanumbalik ng Diyos ang lahat ng kautusan ng mga kapistahan na nawasak at inalis, at inakay tayo tungo sa walang hanggang kaharian ng langit. Sino ang tumupad ng lahat ng bagay na ito ayon sa propesya? Hindi ba siya ang ating makalangit na Amang Kristo ang Samong? Kung hindi dumating si Amang Ang sa lupang ito, walang makakaalam tungkol sa makalangit na ina. Ang buong gawain ng pagliligtas ay natapos sana, nang walang sino mang nakakaalam ng ng ito. Gayunman, dumating siya at tinuro niya sa atin ang lahat ng bagay. Nakapropesya na, ituturo niya sa atin ang kanyang mga daan. Kung gayon, ano ang tinuro sa atin ng Diyos? Tinatag ng Diyos ang katotohanan sa panahon ng sinaunang simbahan. Gayon man, winasak ni Satanas ang lahat ng katotohanan. Kaya dumating ang Diyos at ipinanumbalik ang katotohanan para sa atin. Ipinanumbalik ng Diyos ang lahat ng tipang ginawa niya sa sangkatauhan, ang Paskwa, ang pitong kapistahan sa tatlong panahon at ang kautusan ng sabat. Sino lang ang makakagawa ng gawain ito? Tanging ang Diyos ang makakatupad nito. Gayunman, sinasabi ng ilang tao na, dahil nakasulat ito sa Biblia, magagawa ko rin ito sa pagbabasa nito. Kahit ako ay kayang gumawa rito at gumawa ng ganitong gawain. Ang anim na anim na aklat ng Biblia ay isang hiwaga na mauunawaan at malalaman lang natin pag dumating ang Diyos sa lupa at nagturo sa atin. Ito ay nakaprobesya sa Micah chapter 4. Ngayon, madali niyo nang naiintindihan ang katutuhanan ng, katutuhana ng Pasko. Gayunman, alam niyo ba noon ang tungkol sa Pasko? Sa nakaraan, maaaring naisip nyo na, kailangan lang nating igalang ang krus at paniwalaan si Jesus. Dapat ba tayong mag-aral ng ganito? Masyado itong komplikado. Pero ngayon, dahil natutunan nyo ang tungkol sa mga kapistahan na ito, gaya ng Pasko at ng kapistahan ng tinapay na walang pampaalsa, tila napakadali nito. Kung hindi pumarito ang Diyos sa lupa at hindi niya tinuro sa atin ang kanyang mga katuruan, hindi kailanman may tatatag ang Zion, at walang sino mang makakapagpanumbalik ng pitong kapistahan ng Diyos sa tatlong panahon. Kung gayon, sino ang magtatatag sa Zion, ang lungsod ng mga kapistahan ng Diyos? Tanging ang Diyos ang makakapagtatag ng Zion. Walang sino mang tao ang makakapagtatag ng Zion. Sa ganitong paraan, ipinaunawa sa atin ng Diyos na siya ang magtatatag ng Zion. Kaya naman, dapat nating makilala ang siyang nagtatag ng Zion. Ngayon, may napakaraming bulang Kristo at mga bulang propeta sa paligid natin. Dapat nating matukoy ang pagkakakilanlan nila. Tinatagba nila ang Zion? Dinala ba nila ang mga kapistahan? Dapat tayong makasigurado tungkol dito. Sa paggawa nito, dapat nating matukoy ng tama ang katotohanan mula sa kasinungalingan at tumanggap ng kaligtasan sa walang hanggang kaharian ng langit. Ito ang katuroan ng Biblia.